Ito, kung malapit lang talaga to, sarap sa bunutan, no? Ikaw?
Ano?
Nanggigigil talaga ako dito. Ikaw ang sagot dito para makaganti ako.
Ba't mo ko sinubunutan?
Nakakainis eh! Huwag ka na lang kumain. Ay, sarap mong tusan eh.
Sino kasi?
Ang OA-OA mo.
Galit na galit. Galit na galit ka dyan ah.
Ah, kung malapit lang talaga, ewan ko lang.
Sino ba kasi yung inano mo?
Ito,
Kahapon ka pa niyang galit na galit dyan.
lagi siya na lang lagi yung nakikita kong ano.
Bahala ka dyan. Pinaglihian mo na ata yan. Lagi mong kasi panoorin. Para di ka mabad trip.
Eh, naano nga dito sa wall ko.
Kasi nakapalo ka eh.
Siguro nga nakapalo ako kasi lagi na lang mukha yung nakikita ko.
<laughs> Galit na galit.
Kung malapit lang talaga to, sarap sa bunutan, no? Malapit lang talaga.
<laughs> Patay tayo dyan.
Ikaw?
Ano?
Halika dito.
Ano yun?
Halika dito.
Ano?
Nanggigigil talaga ako dito.
<laughs> Ano gagawin ko? Nagigigil ka dyan. Masapak ko ba na sa face?
Ikaw ang sagot dito. Para makaganti ako. Masabunot ko naman.
Oh, <laughs> bakit ako sagot? Anong gagawin mo sa akin? Ako sa bunutan mo?
Naiinis talaga ako.
<laughs> Ako nga yun sa bunutan mo.
Ikaw nga ang sagot, gagawin mo tong video na to. Hmm?
Ha? Ano ba yun?
Kaya naiinis talaga ako.
<laughs> Ganyan video. <laughs> Nainis.
Ang sarap-sarap ng seaweeds. Ikaw, halika dito.
Ano yun?
Halika dito, gawin natin to.
Ano?
Gawin natin dito.
<laughs> Gagawin?
Para may masabunot naman. Ay, boss. Halika na dito, dali. Ready na aking ano dito, ipapa-challenge sa'yo.
Talaga naman, talaga naman. Ano ba yung inis na yan? Ako talaga.
Talaga naman. Upo!
<laughs>
May masabunot na talaga ako. May masabunot.
Okay lang ako. Willing.
Galingan mo, ha?
Oh, willing akong masabunutan para lang hindi maano yung baby ko.
Galingan mo.
<laughs> Huwag mong paglian si ano, Tito Mars. Naku, delikado ah. Kasi, ay na, gagawin ko na, gagawin ko na.
Naiinis kasi talaga ako.
Guys, Tito Mars version. Guys, alam niyo, first time ko kumain ng tuyo.
Hindi ganyan. Hindi ganyan.
Ano ba?
Lambutan mo pa.
<laughs> Ah, lambutan ko pa.
Tapos, uwihan mo pa.
Ah, ganun din.
Uwihan mo pa.
Patay talaga tayo magbuntis sa sama talaga. Hindi talaga mangyari. Guys, first time kong kumain ng tuyo.
Yan, ganyan. Ganyan. Yan.
Ito nga.
Oh, wait, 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 wait.
Ano na naman?
Oh, wait lang. May kulang pa pala. May kulang pa.
May kulang, ano kulang?
May kulang pa. Wait lang ha.
Oo. Ano yan?
Balbas.
Oo, may pabalbas pa. Patay tayo dyan.
Oh.
<laughs> Patay tayo. Mag-asawa mo talaga buntis.
Ang dami niyang balbas.
Ano ba yan, ma'am?
Oh, di ba? Tito Mars!
Tito Mars na ako. So, okay na, okay ka na. May balbas na ako.
Oh, oh.
Sige, ano, okay na.
Okay na, ah!
Gagawin ko na. Guys, hi guys.
Kamukha mo na.
Kamukha ko na. Sige, gagawin ko na para sa kasiyaan mo. <clears throat> Tito Mars version.
Oh, yan. Sige.
Guys, ganito pala itsura ng tuyo.
Lambutan mo pa.
<laughs> Alam nyo, first time kong kumain ng tuyo. Tingin ko nga,
Ganyan! <laughs> Wait lang, parang may kulang.
Ano na naman kulang?
Parang may kulang.
Ginawa ko na nga lahat.
Ito, ito, oh.
Ano ba yan? May lipstick pa.
Oo, may kulang, di ba?
Ang hirap pagpapaglian si Tito Mars.
Oh, di ba? Yan, ganyan.
Ba't mo kasi napaglian ng Tito Mars na yan? Ano, game na ako para matapos na to.
Oh, game na. Oh, game na. Oh.
Guys, first time kong kumain ng tuyo. <laughs> Ano ba tong itsura? <laughs>
Lambutan mo. Lambutan mo.
Ano ba to? Okay na, gagawin ko na para matapos ka. Guys, ito pala itsura ng tuyo.
Yan, lambutan mo.
First time kong kumain ito kasi, hindi ako kumakain ito pero para sa inyo guys, gagawin ko.
Yan, lambutan mo. Yan, ganyan.
Ang ganito pala lasa ng tuyo.
Ganyan.
Ay, first time ko talagang kumain ito guys.
Oh, di ba? Oh, di ba?
Dapat, ganito ba? Oh, ba't mo ko sinubunutan?
Oh, oh.
Oh.
Nakakainis eh.
Okay, may pinagawa mo na nga sa akin.
Nakakainis eh.
Ano-ano na nga pinagawa mo.
Kasi hindi ko masabunutan doon.
Oh.